Good morning mga kaputas. Naglupat kasi cellphone, ngayon lang ako nakapag-video. Ito, nag-ayos tayo ng paninda. Ito paninda natin. Oh. Nasunis. May bayabas na doon, may saging. Saka apple. Ito, nag-ano na tayo ng ina, sunod, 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 sunod yung ano, rambutan. Hindi pa tapos kaya ngayon lang ako nakapag-video gawa ng sinarge ko pa yung cellphone ko. Lubat eh. Nalubat kagabi pagbiyahe ko, galing ako namimili. Ipakita ko sa inyo ang tang ganda ng lansones kasi Laguna. Ay. Ayos tayo ng ano, rambutan. Sunod natin ayos yung rambutan, dalandan, at saka meron pa din mga nasa loob yung iba. Tikman nga natin kung anong lasa ng rambutan na to.
Bait yan dyan ah. Nanonood lang ah.
Masabaw. Tamis naman. Ay. Tumambling yung ano natin, cellphone. <laughs> Tumambling.